MakiRena!
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga parikoy-parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Siyempre, andito na naman ang inyong dakilang pakialamera sa lahat. Ang inyong kumare, Kumaring MakiRena. Willing na willing makialam sa inyong mga problema at pinagdaraanan sa buhay. Especially ng ating mga minamahal na kapitbahay. Ready na ba kayo mga kapitbahay? Ito ang MAKI-Alam. Iinit naman kaya ang ulo natin. Bubula ang bibig sa ating kapitbahay na dadamayan ngayong araw na ito. Tayo na't pakinggan at makialam sa problema ni Norma ng Novaliches. Paring Maki, ako po si Norma. Ang kwento ko kasi, Mare, ay tungkol sa guy na naka-talking stage ko simula noong November last year. Tapos naging kami nito lang January.
Agoy!
Bilis ah. Mabilis ang mga pangyayari, Mare, kasi alam mo na, marupok.
Agoy! Agoy!
Hindi ko yan dinedenay. Juwang-juwa na po kasi ako. Sa totoo lang, Mare, hindi pa talaga kami nagmi-meet sa personal ni Guy. Pero nagpaplano na kaming magkita sana ngayong July. Pero ayun na nga, bago pa kami mag-meet, sinigurado ko munang wala siyang jowa. Kahit pa sinabi na niya sa akin na single siya, gumawa pa rin ako ng paraan para lang mapanatag ang aking kalooban. Nag-stalk ako sa social media accounts niya, sa profile niya, sa mga tagged photos niya, at pati na rin sa profile ng mga friends niya. Sa sobrang kakastalk ko, nakita ko sa post ng kuya niya na may kasama siyang babae sa ilang mga pictures at mukhang magjowa sila. Fast forward lang nitong May 27, nahanap ko yung account ni Ate Girl. Ibang klase mag-imbestiga, NBI yarn. Nahanap ko yung account ni Ate Girl, kaya lang hindi ko siya ma-PM dahil naka-private siya. Ginawa ko ang lahat para mapansin niya ako at makapag-usisa ako sa kanilang dalawa ni Guy. Isang araw, nakita kong may reply siya sa isa sa mga comment ko sa public posts niya at nakita ko rin na may message request siya sa akin sa Messenger. Maring Maki, nagulat ako sa nalaman ko kasi nalaman kong kabit pala ako. Kabit pala ako, Maring Maki, sa buhay ni Guy. Asawa pala niya yung ini-stalk ko. At nagulat ako dahil after niyang malaman yung tungkol sa amin ng asawa niya, ay inaway at pinagbantaan niya pa ako.
Maring Maki, pinaliwanag ko naman sa kanya na hindi ko alam na may asawa si Guy. Kaya nga ako nag-iimbestiga at nagpumilit na magkaroon kami ng communication dalawa dahil yun ang dahilan ko. At isa pa, hindi ko naman siguro gagamitin ang personal account ko kung hindi naman pure ang intention ko. Mabuti nga at nagpakilala pa ako sa kanya dahil kung hindi, hanggang ngayon, siguro pareho kaming niloloko pa rin ng asawa niya. Maring Maki, hanggang ngayon nangungulit pa rin sa akin si Guy na may asawa.
Agoy!
Pero hindi pa ako nagre-reply sa kanya simula nang magpalitan kami ng message ng asawa niya. Ano bang gagawin ko, Mare? Ayoko na ng gulo kasi. Makialam ka naman po sa pinagdaraanan kong ito. Norma ng Novaliches. Eh ano pa nga bang magagawa mo, Mare? Alam nga namang ipilit mo pa, eh may asawa na nga.
Agoy!
Tatanong ka pa kung anong gagawin mo. O, saka normal lang yung reaksyon ng asawa ni Guy. Normal lang na magalit ka kapag nalaman mong niloloko ka ng asawa mo, lalo pa at nagka-message pa kayo ng mismong kabit. What do you expect? Ano, friendship? Malamang magagalit at magagalit. Asawa yun eh. Kahit ako, gano'n na magiging reaction ko. Magagalit talaga ako sa umpisa. Hello? O ngayon, sabi mo nga, ayaw mo na ng gulo. Eh di kung ayaw mo ng gulo, eh di wag ka manggulo.
Agoy!
Ganun lang yun. Huwag kang manggulo ng relasyon ng iba. O ngayong nalaman mo na, sana naman nakuha mo na yung sagot na hinahanap mo para matahimik ka na. Huwag mo ipilit pa yung mali kasi ending niyan sa mali pa rin eh, di ba? Alam mo ng mali, baka ipilit mo pa ha. Hindi ko lang sa'yo.
Agoy!
O kung ayaw pa rin tumigil sa pangungulit ng guy, yung guy na may asawa, marami naman paraan, Mare, kung gugustuhin mong hindi na magparamdam pa sa kanya, hindi ba? Alam mo na yan, malaki ka na. Common sense, Mare, ha?
Agoy!
I-block mo sa lahat! O, i-block mo sa lahat. Tapos kapag ayaw pa rin tumigil, o, sendan mo ng resibo yung asawa niya na siya yung walang tigil sa pangungulit kamo sa'yo. O, para yung asawa ang gumawa ng aksyon at hindi na para ikaw pa ang maargabyado ng tuluyan. Diba? If you want peace of mind, gawin mo ang tama. Okay? X na dyan, cancel, pasa may asawa, ganon!
Agoy!
Eh ano ngayon kung juwan-juwa ka na? Marami pa naman dyang iba na single pa. Huwag lang sa may asawa, ha?
Pwede sa may dating may asawa, pwede. Kung wala na talaga sila nung asawa niya, pwede. O, mababawi pa natin eh. Pero yung may asawa na present, nandiyan, magkasama pa sila, tapos jojowa, aba matindi. Kahit na jowang-jowa ka pa, huwag kang papatol sa may asawa, mare ha. You deserve someone better kasi single ka naman. Siyempre, kukuha ka ng single din, di ba? Huwag kang papasok sa mali. Kasi ending niyan, mali din. Okay, cancel ha, cancel, pass. Pass sa may asawa, hindi may asawa na papangas ka pa. Mabuti nga, hindi pa kayo nakikita ng personal, di ba? Dahil kung nagkita pa kayo sa personal, tapos may nangyari pa sa inyo, mas lalo na. Mas mahirap makawala kasi ma-attach na yung ano mo, yung precious pearl mo. <laughs> Agoy. Ayun lang madadamay ko sa'yo, Maring Norma, ha? Kumalma ka muna. Kalmahan mo lang ang kemerut mo, okay? Yan po si Maring Norma ng Novaliches. Maraming maraming salamat at pinahintulutan mo kong makialam sa iyong pinagdaraanan sa buhay, sa ating mga kapitbahay na may pinagdaraanan din sa buhay at gustong mapakialaman. Willing na willing naman makialam ang kumare nyo dyan. Mag-send lang kayo sa akin yung mga storya sa aking FB page. Mag-follow lang kayo, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA on Facebook. Follow, message na inyong mga storya or pwede rin kayo mag-email djmakirena@gmail.com.
91.5.